Eh wala ka namang objection sa good vibes na baon ng tatlong abogadong miyembro ng The Soshal Network.
TSN.
Laging bumabalandra ang tres lawyers na ito sa inyong mga news feeds dahil sa kanilang mala out of the box na content.
Mm-mm. True.
Kilalanin po natin ang tatlong content creators sa video na ito.
We're lawyers. Of course, pwede niyo kami tanungin ng libre sa Viber at saka sa Messenger.
We're lawyers. Of course, palagi kami serious.
We're lawyers. Of course, magaling kami mag-English. Right?
We're lawyers. Of course, parati kami naka-blazer at briefcase.
We're lawyers. Of course, pwede niyo kaming katukin ng alas 6 ng umaga sa bahay para humingi ng legal advice. Yung wala pa kaming hilamos, wala pa kaming bra, ganun. Pwede. Go!
We're lawyers. Of course, memorize namin ang lahat ng batas, pati penalties.
We're lawyers. Siyempre, puro objection, your honor lang ang sinasabi namin sa court.
We're lawyers. Of course, kilala namin lahat ng abogado sa bansa. And sa world. At heto na nga sila ang The Soshal Network. Let's welcome here sa studio, Attorney Camille Buhain Javier!
I object! <laughs> Ano?
Attorney Christina Faye Condes de Sagon!
Respectfully entering my appearance, Your Honor.
Oh, Attorney Vivian Tan, T-A-N, <laughs> De La Cruz!
Not guilty, your honor.
Oh, <laughs> I love it.
<laughs> Arraignment agad.
Hey. <laughs> Wow, lahat sila.
<laughs> Oh, yan na, Papo.
Ay, lawyers sila tatlo, no?
I know, right? Astig, di ba?
Oo.
Katakot kayang makamit ng lawyer kasi baka hahian ka agad na subpoena.
Oo nga eh. Pero yung dating nila, hindi sila intimidating.
Okay. Hindi nga.
Oo.
Parang
<laughs> Mukhang
Actually.
pinabili lang na suka.
hindi nyo siseryosohin. <laughs>
<laughs> O yan, Papo, sila na-meet ko na.
<laughs> Oo.
Oo, dahil nagkaroon ng friend festival noon sa Shangri-La Mall.
Yes.
Yes.
Pumunta sila dahil nga pina-follow ko sila noon. Wala pang TikTok na mga panahon na yun, Papo.
Oo nga eh.
Oo, pero dahil ngayon mo lang sila nakadaupang palad ko, Papo.
Oo nga. Oh. Tell us about The Soshal Network.
Oh. <laughs> Yeah.
Paano nyo binuo ito?
Ayan.
Mm.
Ayan.
Ah, ayan.
Go, Faye.
Okay, since ako ang history professor.
Okay.
<laughs> Then nabuo kami kasi after law school, medyo naging busy right after.
Mm.
And then parang kailangan namin ng outlet.
Mm.
Usap-usap kami one time dinner sa bar. <laughs> Tapos after eating, <laughs> eh, nauso yung mga blog nun.
<laughs> Dinner sa bar. <laughs>
So, yeah, mga
As in B-L-O-G.
Oo, yung unang panahon pa.
blog. O, unang panahon, yung
Blog.
Vlog pa, oo.
sulat-sulat pa.
Blog. Mm.
Correct.
Tapos, na Eh, parang pinag-usapan namin yung mga bloggers.
Correct.
Tapos, towards the end of the evening, na-realize namin, interesting din naman kami.
Oo.
Sa tingin
Sa tingin
Tingin namin.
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 So, i-share natin yan, ganoon.
So parang right din na mag-vlog kami.
Ah, okay.
So,
Sino ba usong vlogger nun? Sinong sikat na vlogger at that time
Na vlogger nun.
sino ba mga vlog nun? Ay, hindi, may kaibigan na kasi tayo, parang
kaya na-inspire kayo?
Oo.
Meron kasi kaming
nagbablog noon.
Oo.
kakilala sa law school na meron siyang vlog.
Mm.
Okay.
Sabi na, ano talaga to eh, bunga ng inggit. <laughs>
<laughs> Bunga ng inggit. Okay. Okay.
Nainggit, kaya nag-vlog din.
Oo.
<laughs>
Ayun.
Dahil may edad na tayo, nagkakaaminan na.
Oo.
Oo. Oo.
Tapos, pero actually, parang
No
Oo.
dahil kwento-kwentuhan na ngayon, hindi namin talaga
objection. Oo.
Oo.
namin sineryoso. Pero si
Okay.
Si Vivian, kinabukasan,
Vivian,
Oh, meron na agad.
oo, tumawag na siya sa amin.
may site na agad kami. Ang husay.
Landline pa yun. Oo,
Oo.
Landline pa yun.
landline pa yun.
Sabi niya, oy, meron tayong site. Ito ha, www.
Oo.
Ano.
Oo, ganyan.
Oy, ang galing. So, ano yung pinaka-first post nyo? Ah, yun na.
First post natin,
First post nyo. Nandun pa rin naman.
Di ba yung sa chicken?
Chicken.
Tungkol sa atin, 'di ba, kung bakit kasi naggumawa kami ng names namin eh.
Right.
Ah, okay.
Like ako, domesticated kasi at that time
Tama.
siya lang yung married.
ako pa lang yung may
Married.
Married.
married and then may kids.
Oo.
Yes, yes.
Siya, sophisticated kasi siya na lang sa aming tatlo yung nagpuma-party
Pumaparty.
Oy, hindi ah.
sa Makati, Makati.
Makati girl. Oo.
Oo.
Siya,
Dahil lang sa syudad ako nakatira.
dahil siya, taga sa Southern,
Sophisticated, domesticated.
Ako si
oh yeah.
Southern girl.
provinciated.
Yes.
Oo.
Ah,
Taga Cavite
Correct.
Back cab.
kasi. Oo.
Tas yung vlog nyo, comedy to. Pa nakakatawa. Ganon.
Humor, yes.
Humor, no?
Oo.
Oo. Pero wala pang video nung time na yon, syempre, di ba?
Wala pa. 2012 yun, wali.
2012.
Picture-picture lang.
Oo.
Mm-mm.
So tuloy-tuloy yan hanggang nagkaroon na ng video o nag-stop kayo for a while?
Picture-picture.
No, tuloy-tuloy siya. Tapos, oo.
Tuloy-tuloy yan.
Yes po.
Oo.
Tapos yun yung nagsa-start na nagka-YouTube na nga. Tapos, ayan, nirecruit na kami.
Ayan na. Oo.
May
Di,
Oo.
nag-recruit sa amin.
May nag-recruit.
join naman kami.
Sino nag-recruit?
Oo.
Anong recruit to?
May mga grupo-grupo po ng mga vlogger.
Oo, yung mga community lang, yeah.
Parang nagmamanage din sila ng mga YouTubers.
Oo, oo. Oo, oo.
So,
That time,
Oh.
that time, oo.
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 Hanggang may nag-offer pa na maglibro daw kami.
Oo.
Yan na, meron ako librong yan.
Yes!
Ah.
So,
Mantakin mo yun!
Oo, di ba?
mantakin mo!
Nagkalibro.
Naka-second print!
Alam mo, nilalagay namin yun sa resume namin, writer,
<laughs>
Writer.
author.
Author.
Ah.
Yes! Hindi nga lang legal book. <laughs>
Oo. Oo. Nag-guest na rin kayo sa mga TV shows. Aside from this.
Dito po.
Oo.
Dito po.
Dito.
Meron na kayong mga guestings.
Hindi daw, dito daw lang.
Ganon. Dito pa lang?
Ay, hindi.
Hindi, alam ko dito.
Dito pa lang?
Ano po?
Meron na si, ano, I
Meron na.
Sa ibang...
Wonder.
I wonder. Oh,
Yun, I want.
Before.
may mga ano pa kayo?
Eto na.
Posting-posting pa kayo? Ano ba itong mga
Yan po yung
Yan yung sa book nila.
nagwa-wine-wine na yan?
sa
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 libro po
Yan
libro nila,
libro, shoot ng libro.
na.
yes. O,
Okay.
Ang papayat natin, guys.
social, di ba? <laughs>
Oo, anyari.
<laughs>
Ito kayo, ayan.
Ay, ayan. Yan po mga kaibigan namin.
Ayan yung launch ng book nila, Papu, na
Yes, may pa-launching kami.
Oh, galing ah.
oh, two prints, ha? Two printing na.
Oo.
Dalawa lang.
Two prints kasi yung
As in, dalawa lang yung piraso.
Two prints lang. <laughs>
Grabe.
unang printing po kasi mga kamag-anak namin yung bumili.
Oh, obviously magkakaibigan na kayo nung pa nag-aaral kayo, no? Magbabarkada na kayo.
Yes.
Hindi, nung law school, hindi talaga kami magkakaibigan. Joke lang.
Ayaw po namin
Ay, grabe ka, hindi.
Ah.
Magkakaibigan na kami ng law school.
Oo.
Doon kami nagkakilala.
Oo, oo.
Actually, pero kami, college, magkakilala
Oo.
college, magkakilala ko sa
kami.
Yeah.
undergrad.
Oo.
Oo, oo.
Pol Sci.
Pero nung law school kami na buong tatlo.
Mm.
Blockmate.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
Saan kayo naglo?
UP.
UP.
Yan, naku, UP pa.
Hindi ba halata?
Oo.
Oo nga. Oh, mabigat to.
Sino sa inyo top-notcher?
Hello po.
Sa mga pro,
Si Vivian po, top notcher.
Si Vivian ang top-notcher ng batch nyo.
Oo.
Hindi, sa Bard.
Ano pa ba?
Bard, top notcher,
Ah, sa bar, oo.
Bar top notcher
top
Sa bar.
ka?
10.
Bar.
Wow. Anong year?
Top 10.
Anong year?
Wag na po nating sabihin ko anong year.
Top 10? OMG.
Wag na rin sabihin anong year.
Magkakabukingan ng edad.
Hindi,
Oo.
Kasi anong grade? Anong grade pag
2007.
Oo.
top-notcher sa top 10?
Ano daw
2007.
Anong grade?
grade mo?
Anong grade?
Mababa.
<laughs> Baba, top notcher.
Baba, top 10.
Paano ka maging top notcher kung mababa?
So ano kami?
Mababa.
Lupa kami, gano'n.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Lupa sila dahil <laughs> mababa. Ano ba?
Hindi, nung time namin kasi ano talaga siya, mababa.
Oo.
Mahirap.
Oh,
mababa yung passing.
Mahirap.
parang yung highest 82?
Mababa yung quota. Yung kapasing ano.
82.
Parang ganyan. Ako mga 80 point something.
Wow.
Uy.
So, ganun kahirap ang bar.
Still, no?
Eh pa, ganun
Actually,
Para mag top 10, di madali yun.
kahirap. Oo.
Ano-anong klaseng lawyer ka?
Yes.
Yeah.
<laughs> mabait. <laughs>
<laughs> Kumbaga, anong klaseng, ano ba tawag doon?
Anong klaseng tao ata yung sinasagot mo?
Anong expertise mo?
Yeah,
Sorry, sorry.
Anong expertise mo sa ano?
expertise daw.
Corporate.
Corporate.
Oh, okay.
Ikaw naman?
Ako po, I've been in government for a while. So legislation, administrative law.
Ayun.
Oh, so, nag-serious bigla.
Opo, government lawyer din.
Oo.
Ano naman. Pero naglilitigate.
Naglilitigate ka rin. Wow, bigatin, no?
Roy, di ba?
Kaya siya magaling mag-English.
Oo. Ayun.
Hindi.
Ay, talaga bang English dapat pag
<laughs>
Ay, sa court mo.
litigation?
Kaya every Monday to Friday lang po ako nag-i-English.
Oo.
Tsaka may time lang po hanggang 5 p.m.
Hanggang 5 p.m. cut off.
Nagagamit mo ba yan sa litigation? Yung mga punchline mo?
Tama, yung humor mo.
Oo.
Hindi, ang maganda lang po minsan nakikilala ng judge, ganyan.
Oh, ayan.
Kaya
Ay, fun yung judge.
So, nagtitiktok na kayo ng judge.
natutuwa na lang si judge. And hindi siya pumapayag eh,
Bawal po.
Bawal, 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 bawal.
bawal eh. Oh.
Bawal,
Okay.
Bawal to
bawal.
Oo nga.
fraternize.
O, may mga picture tayo papakita, mamo.
Amo na.
Okay, tingnan natin kung anong masasabi nila sa mga picture na ating papakita.
Ah, sige, sige. <laughs> Okay.
Oh my gosh.
Okay, picture number 1.
Ayun na. Evidence number 1.
Sige, tingnan natin,
Evidence.
Ninenervyos ako.
ha?
Ano ba to?
Ebidensya. Pakita natin. Ebidensya.
Ayan.
Ano ba tawag doon? Annex number 1.
Ano?
Charot na.
Oh, Exhibit
Exhibit A.
Exhibit pala.
A.
Sorry, sorry.
Exhibit A.
Exhibit A.
Exhibit A.
Opo. Sana natatakot.
Oo. Ayan.
Ayan na. Nakulong.
CK, nandiyan ka ba?
<laughs> Nakulong na yata si Tina.
Ayan.
Oh my God!
Oo.
Exhibit A. Anong kwento sa likod nito?
Exhibit A, ang puson ko. <laughs>
Ayan. Anong kwento sa likod nito?
Ayan po, kasi nag-viral kasi yung
Attorney.
Yung jacket ni Heart.
ano, yung outfit ni Madam Heart.
Bakit nag-viral?
Eh kasi saan ka naman nakakitang kubyertos ang ano, palamuti niya.
Oo.
Eh dahil, alam ko branded na branded yung mga luxury ang brands niya.
Oo.
So,
Moschino yan.
Sino?
oo, mosquito ata yung ginawa.
Oo.
Ang ginawa mo, ang version mo, anong klaseng kutsara?
Ang ginawa mo?
Kubyertos din pero plastic na lang.
Plastic.
Yes.
Pwede ba natin ano yan, yung picture lang na yun, i-zoom out or something?
Oo.
Ayun na.
Ayan, o, tinan mo, ha?
Ayan o. Yes.
Ang
Plastic lang pala
Oo
ano niyan is
yan.
nga, no?
recycle, reuse, di ba?
Oo, reduce, reuse,
Oo.
Recycle.
recycle.
Ah, pang-scoop ng ice cream.
Tapos meron ka pang scoop ng ice cream.
Kabog mo si Heart.
Yeah.
May pang-scoop ka na ice cream.
At saka kinumpleto ko po yan, may plato po yan sa likod.
Nasaan yung shot ng likod? Di ko nakita.
Ano yung hikaw? Ano yung, ba't iba yung hikaw mo sa kanya?
Ayan.
Tissue, kasi syempre baka tumapon yung kinain. Kailangan, <laughs> may pamunas.
Tissue.
Okay. Okay, Exhibit B. Pakita natin Exhibit B.
Ay, naku, grabe. Exhibit B, Your Honor.
Na photo.
Diyos ko.
Grabe, nakakatawa sila.
Nervous ako.
Ito naman.
Ay,
Exhibit B.
Ito.
eto.
<laughs>
Okay, go. Ano to?
Ito naman si ano, Michael Cinco yan.
Mm.
Yeah!
Alright.
Alam na alam.
Michael Leyva, yung isa, di ba?
Oo, live ah.
O Leyva.
Siya.
Michael Cinco.
Michael Cinco. As in, Cinco po talaga yung kinabit ko doon sa blouse.
Ah, kasi, puro 5 yung damit.
Ay!
Yes!
Pakita, layo kasi.
Nakakabit sa damit mo.
Kaya pala Michael 5.
5.
Cinco.
Ayan.
<laughs> Yun lang ang afford natin.
<laughs> Okay.
<laughs>
Pasyon, grabe.
So you can tell po na si Camille talaga yung gusto mag-artista.
Oh.
Oo nga.
<laughs>
Hindi masyadong obvious eh.
Actually.
Oo.
Ako lang ang taga-execute po.
Ikaw talaga yung ano eh.
Actually, yun na. Hindi ka seriously, gusto mo maging artista?
Siya yung pinaka-komedyante.
Ay, hindi naman po masyado.
You want second life?
Ah!
Explain!
Explain.
Explain!
Please explain.
<laughs> Hindi, oh. Ano yan? Ano lang, kasi parang kailangan daw po mestiza para mag-artista. Eh, kinulang po yung ilong ko. <laughs> Kaya, ano, ex po ako dyan. <laughs>
<laughs> Okay, next. Eto, may isa pa.
Okay. Exhibit C.
Oo.
Ay,
Ano to? Ala?
ayan po.
Ikaw pa rin to.
Ay, oo nga.
Oo.
Ikaw talaga.
Obvious po na ako po yung utu-utu dito sa grupong ito. <laughs>
Siya talaga. <laughs> Oh, explain, Your Honor.
Pero sa, actually, itong pagkakataon na to, ikaw lang
Oo.
Ano?
yan eh.
O, hindi.
Oo, walang nagsabi sa'yo niyan.
Oo, wala nang sabi sa'yo.
Oo.
Ba't ko ginawa yan?
<laughs>
Hindi ko alam.
Tribute yan kay Tina Turner.
Bakit nga ba?
Ah, nung pumanaw si Tina Turner.
Ay, ito ba yung pumanaw siya? Ah, baka
Ayan ang tribute mo sa
Yes.
nga.
kanya.
Hindi,
Oy.
Mm.
boy pata siya niya. <laughs>
Humanap tayo ng excuse. Zoom out, zoom out. Pakita, pakita ulit. Oh,
Oo.
Ayan.
yan yon.
Walis tampo.
Walis ang ginamit mo dyan.
Walis tam.
In fairness sa'yo
Yes.
Pero
Oo.
talaga.
perfect.
Ubod ng Katipunan.
Effort, no?
Oo nga. Pwede,
At
<laughs>
pwede.
manika lang yung kabila pala.
Yeah, ayan ata yung lumabas yung Barbie version ni Madam Tina.
Diba? Na Tina Turner. Oh, hindi po si Tina Turner yung nasa kaliwa.
Oh.
Manika ang ginaya. Okay.
Yes.
O, exhibit, meron pa ba?
Okay.
D.
Wala na. Wala na yata.
Wala na.
Yan, that's it, no?
Oh, sige. Pero bukod sa fashion na yan, Papo, sumikat sila dahil sa duster. The duster fashion or movement or whatever.
Mm.
Yeah, movement
Ayan.
Yes.
A
talaga.
Duster glam.
movement. The Duster Glam. Oh, paano nyo naman
Yes.
O, pakita natin yung video muna.
naisip yon? Oh, video muna, guys. The Duster Glam.
Oh my gosh.
Na bumenta sa netizens. Ready na ba? Ay, okay. Hindi pa ready.
Ayan, yan na. Ay, di pa? Oo.
Oh, so itong paggawa ng mga ganito, ayan na pala.
Ayan, eto na.
Ayan.
<laughs>
Invited ba kayo dyan? Hindi naman kayo invited. Ba't kayo naka-duster?
Duster?
The vlogger Ruby is...
Oh, award-winning vloggers pala ito.
Ayan. Yeah.
Oo, silang tatlo. Ano tawag
Award-winning.
Hindi pa rin.
ulit sa award? Talk about the award.
Ah,
Groupie.
E-bloggers ball siya. And then, we won ng best groupie that year.
Opo. Best group.
For that year.
It's an annual event po para sa mga vlogger.
Before for bloggers.
Anong year to? 20...
Oh my God.
Kasi 2012 kayo nag-start. Mga
Siguro mga 2016.
16?
2016. 4 years after.
Tapos yung duster, bakit parang nag-iba yung itsura? Ano ginawa nyo?
Kasi ang advocacy talaga namin to
Yeah.
Elevate.
elevate ang ano mga ano common na mga suot at kasangkapan.
Oo. Okay.
So yung duster, yun yung ginawa naming ball gown.
Katulad ng suot nyo ngayon?
Katulad ng suot niya.
Yes. Yes.
Pwede ba kayong tumayo para makita naman namin?
Pasilip naman. Please stand, ladies.
Ayan naman.
Turn na turn, oh, ayan
Ay,
Ayan ah.
oh.
oo,
Duster.
Kala nyo
naka-duster nga.
Terno-terno uniform yan.
corporate, oh. Pero naka-duster na glam.
Tapos lagyan lang ng blazer.
Glamour.
Pwede na sa korte.
Ayan.
Yes.
Yo, diba?
Sinong mag-aakala?
Actually, parang siyang dress.
Oo, galing.
So,
Yes.
Midi dress, diba?
mamaya titignan na tayo ni
Oo.
Pero hindi kasi ganyan ang itsura ng duster ng mga nanay.
Judge.
Di ba?
Ay, meron din po kami ganun.
Meron din kayo gano'n.
<laughs> Medyo nahiya lang po kami sa inyo.
Oo.
<laughs>
Oo.
<laughs> Para sosyal na
May dala po kami.
May dala po kami.
duster yan eh.
Oh, <laughs> ayan,
Ganyan. Yan.
Ayun, may
Papo.
Ayan.
baon.
Yan ang pangnanay. Oh, di ba? Patingin nga yung
So pwede rin yan.
Hindi, kasi hindi lang dapat pang nanay ang duster.
mga baon mo dyan. Oo, tama
Oo.
Dapat for everyday.
naman. Presko kaya yan.
Oo, ako
Correct.
Di ba?
sobrang saya kaya, no?
Pinakakomportable.
Di ba?
Out.
Curious lang, magkano na ang duster nowadays? Dati kasi 200 pesos.
Mga ganyan, meron pa naman.
Meron pa rin noong 200.
Ayun, di ba?
Oo.
Depende kung saan.
Papo, gusto mo ba magsuot ako ng ganyan sa
<laughs>
Oo naman, pwede.
bahay? Mamayang gabi pa
Yes.
Pwede.
naglabing-labing tayo. Pera nga, attorney.
Ayun!
Oh, diba?
Yes.
Ang saya pa niyan, ang presko.
Papo, oh. Diba? Mata-turn on ka ba sa akin?
Parang hindi ata pang labing-labing yan, mamo, ha?
<laughs>
Ano? Nahulog ka ba?
Kanina pa! It's the
Grabe ka.
Rocking chair kasi ito. Okay, sige, Papo.
Oo. Oo.
Okay.
Na-excite lang si Madam.
Na-excite nga eh.
Si
Oh, eto, meron daw kayong dalang morning towel briefcase.
Ayan,
Tell us about the morning towel
Ayan.
ayan.
Ito na.
briefcase.
Ayan, alam ko rin yung morning time.
Ito siya, ito siya. Good morning.
Yeah.
Ito na mo.
Yun.
Ay, wow.
Ang galing niya.
Ano to?
Ang galing niyan.
Good morning, briefcase. Ito po yung gagamitin nyo kapag hindi nyo na po kailangan na
Oh, oo, ayan.
Bumate.
bumate. Ipapakita nyo na lang siya,
Lalo
Hindi ko na kailangan
ganyan.
maaga yung hearing mo.
magsabi ng good morning. Siya na magsasalita.
Yes!
Ang galing, Papo, art to.
Oo, sa
Tinan mo.
Oo nga.
Art!
mga nagko-commute, pag pinagpawisan, igaganyan nyo na lang siya. Oh, okay na.
<laughs> Pwede.
Fresh na ulit.
Ang galing.
Anong laman niya? May laman
Oo.
Dapat meron nakalagay pa, this is not
ba talaga o wala lang?
Wala po.
for sale.
<laughs>
Sino nakaisip niyan?
Wala.
Ikaw pa rin.
Hindi, kadalasan po, si Vivian po ang madalas
Kami, oh, ito po. Si Viv.
Ikaw pala, Vivian.
mag-isip ng ganyan.
Hindi, kasi masarap din po siyang isipan kasi ginagawa niya.
Oo. Kasi nga po, uto-uto siya.
<laughs> In short, uto-uto.
Ang
Uto-uto pala, papo.
Ayan.
galing naman
Huwag na
Ang galing niya na, ang
yan.
natin tignan yung loob pala.
galing niya. Ano niyo na, i-trademark or ano, copyright,
<laughs>
Hindi, actually, hinahanap po namin kasi kung sino po talaga may-ari ng
whatever.
Ng Good Morning
trademark.
Hanggang ngayon po,
Good morning,
Towel.
naghihintay pa kami ng
towel.
Oo, kasi mag-ano kami.
sponsorship. <laughs>
Uy, pwede kayo mag-merch ng mga duster, ha?
Pwede talaga, guys.
Hindi nyo ba naisip yun?
Oh.
Tinatry po
Na maglabas kayo ng
Kasi
namin para
line?
po yung minsan yung, kasi lalagyan po namin ng borda,
Oh.
nilagyan natin. Asan yung
Oo.
mas mahal pa po yung pagpaborda namin.
Ay, oo nga.
<laughs> kesa doon sa ano.
Kaysa sa duster mismo.
Bakit iba? Benta natin ng mahal para tumubo tayo.
Oh,
Oo, pag-isipan nyo.
Oo, pwede naman. Pagsipan nyo, pera biro.
Ando na kayo eh. O ito, serious question.
Ito na. Oh.
Oh, nakakatanggap din ba kayo ng bashing mula sa mga
Serious na.
Ay.
nakakapanood sa inyo?
Yeah.
Yan, tell us about that.
Meron mangilan-ngilan, pero kadalasan po, feeling ko dahil abogado, parang natatakot sila.
meron po.
Afraid silang mag-criticize. <laughs>
Ah, okay.
Baka mademanda sila.
Baka mas cyber libel.
Oh, pero bihira naman ho yun.
Yung pag may yung for example, kanina pong pinakita ninyong video.
Oo. Yeah.
Kasi yung iba hindi na gets na
Na
Sarcastic lang
It's
comedy yun.
kami.
Oo.
Comedy.
so parang ay yabang naman, ganyan.
satire. Oo. Mm-mm.
Hindi, okay lang.
Hindi na lang namin sineseryoso.
Oo.
Pero swerte rin po kami kasi siguro sa tagal na rin namin na nagba-vlog.
Oo.
May parang community na rin po kami na supportive naman po sa amin.
Oh, sila na yung nagtatanggol.
Opo.
Ayun na.
Pag may bash.
Oh, may
Ah.
Oh,
tagapagtanggol na
Pero hindi kasi
yes.
kayo.
common na makita ang mga lawyers na nagpapatawa.
Yeah. True.
Di ba?
Ayun, oo.
Parang bihirang-bihira yan eh.
Opo. Minsan po, we have to remind them na hindi po kami komedyante.
Oo.
<laughs> Hinahire po nila kami for
<laughs>
Oo.
shows. Hindi po kami komedyante.
Ay, hindi nga.
Hindi, joke lang.
Akala ko, naniwala talaga ako.
Oo. Oo.
May nag-hire sa inyo ng show.
Nag-i-invite po. May nag-i-invite.
Oo.
May nag-i-invite kung pwede kayong...
Oo. Anong sinasagot nyo kapag gano'n?
<laughs> Yun, oo.
Kunyari sinabi na, ay mga lawyer kayo, bakit kayo gumagawa ng mga ganyang funny mga video?
Oo, yan.
Oh, sige, ano sagot doon?
Sinasagot nyo ba?
Why not? Why not?
Oh,
Oh, why not?
Ah.
why not?
Hindi naman kailangan dapat serious parati.
Hindi, tsaka, oo.
Aha.
Pag sa dating sa work, serious kami.
Oo, correct.
Opo, opo naman.
Oh.
Opo naman.
Tapos, pero kung buong buhay mo nang serious ka na lang, kawawa ka naman. Diba?
Oo nga.
<laughs>
Oo.
Parang ito na yung outlet namin so that we can work better.
Tama. Kasi gaano ba ka-stressful ang buhay niyo bilang mga
Yes.
Ay,
lawyer? Sige nga.
Ayan na.
ano, hindi nauubos ang
A day in the life.
Yes.
trabaho. At saka actually, yun nga yung pinag-uusapan namin. Yung trabaho ng lawyer ay problemahin yung problema
Oo.
Problema ng
ng
Ay,
iba.
iba.
oo.
Yes, totoo po yan.
Kaka-stress. Lalo na government kamo, di ba? Pwede mo masabihin anong sang agency or something?
Yes. Sa OSG po, Office of the Solicitor General.
Uy, mabigat siya na.
Ayun. Mabigat nga.
Opo. Opo.
Hello po sa boss ko. <laughs>
<laughs>
<laughs> Solgen!
<laughs> Ikaw doon ka rin ba?
Kaya okay lang.
<laughs> Ay, hindi po. Ako po, dati po sa Congress po ako.
Saan ka naman?
Yeah. O,
Congress.
Yes po.
stressful din.
Yan, sa Legis. Kakaiba rin po yun kasi iba-ibang mga batas ang hinahain, tapos kailangan nyo rin pong aralin lahat yan.
Oo. True.
Oo.
Tapos ipagtatanggol o hindi. Ganyan. So,
Dapat ba nasa utak nyo lahat ng mga batas or meron kayong kodigo pwedeng sumili? Paano ba?
si Vivian po yung may kodigo.
Aaralin mo naman. Si Vivian, memorize mo?
<laughs> Kodigo.
Hindi.
Si Vivian ang kodigo.
<laughs> Si Vivian.
Diba? I mean, di ba in-expect ba sa inyo na dapat alam nyo, parang makukote nyo agad anong batas, ganyan.
Yung iba,
Yung iba,
Yung iba po.
Oh, ganyan.
akala ganon. Pero
Oo.
explain lang.
syempre kami, nagpe-prepare din kami for hearings. Pag gumagawa kami ng pleadings, nagre-research din kami.
Oo.
Hindi naman namin, ano, pero yung mga pupunta sa bahay, <laughs> di ba?
<laughs> Yung mga, sa mga
Yung umaga, tas nakakatok,
Oo.
mana-mana, mga ganyan.
automatic yung akala nila. Ngayon, may sagot ka dapat, attorney. <laughs>
Oo. Pero sa sobrang hectic ng schedule nyo, parang ang dami niyong oras pag nag-video kayo.
Ah. Ayun nga eh. Meron ba?
Parang po, no?
Di ba? Parang ang dami. Parang, di ba?
Hindi,
<laughs>
Parang nasisingit sa schedule yun.
meron po. Ay, naku talaga.
Kailangan po.
<laughs> Minsan, oh
Ha? Kailangan.
Kailangan po isingit.
yes.
Oo.
Minsan, no, mga alas 7, nagkikita-kita na kami
Mm-mm.
Ayun na.
para before
Yung happy hour.
Alas 7 ng
magtrabaho.
Dati
umaga, nag-vlog na kayo.
Ay, yes!
po kasi
Aagahan na lang namin.
Yan ang commitment.
malapit yung office.
<laughs>
Yan ang commitment.
Yan na actually yung ano namin eh, get
Oh.
Out.
together namin.
<laughs> Oo.
Yes.
Before work, before work.
7 a.m.
Before work or minsan after
Ah.
After work.
work.
Oo.
Yun.
Teka, pare-pareho kayo ng law office, hindi, no?
Hindi.
Wala kayong
Hindi po.
Hindi.
pinutap na kayo sa inyo yon.
Wala.
Wala.
Wala, wala.
Si Vivian po ang
Ang tawag doon?
Law firm.
may fur, ang sa fur po ever since, sa private.
Law firm. <laughs> Oo. Private practice, oo.
And then, kami po matagal pareho sa
Sa government.
Government.
government, pero ngayon po private na rin po ako.
Nag-private ka na rin.
Yes po.
Ikaw na lang sa government.
Oh, ang naninindigan para sa Republika.
Para sa bayan, ha?
<laughs> Para sa bayan.
Hindi. <laughs> Ibig sabihin you accept, ano, pro bono ba term doon? Do you accept pro bono cases?
Yung sa mga private pong
Oo.
Meron naman. Mm.
Meron din.
private law firm.
Oo.
Tsaka parang kailangan po sa amin, sa lawyers, may ruling na po ang IBP ba?
Mm.
O ang Supreme Court na there are a number of hours
Oo.
Mm.
that you have to dedicate for pro bono work.
Pro bono.
Oo. Parang ikaw yung pinakaseryoso sa kanilang tatlo, ano?
Para po ba? Pero lumulubog yung upuan ko eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kanina pa to. Medyo sinastylan ko lang eh.
Ayan.
<laughs>
Kanina pa po siya nagpapanggap na ano, nakaabang.
Oo nga eh. Kasi lahat ng mga videos na nakita ko, kayo dalawa mostly ang lumalabas.
Opo, opo.
Alam mo,
Oo.
Ako po yung pariwara actually.
Ikaw,
Ako po yung
alam namin ikaw pinaka-serious kasi sinadya namin i-prank ka.
oo.
At diyan ka namin pinaupo sa lumulubog na po.
<laughs> Okay lang naman po. Sanay po ako. Madalas rin sa nangyari sa conference room. Parang unti-unti, tapos parang wala akong kunwari quiet lang.
Baka hindi yung upuan, baka it's you.
Baka it's you.
Tapos parang, kunwari, yes sir, but,
<laughs>
Ito, ay, trivia kasi dyan,
tapos law states.
Oo.
ako yung dating nakaupo dyan bago to,
<laughs>
Bago
Bago
bago pumili, yung, bago
po, bago po.
pinalitan.
Opo.
pinalitan, kaya alam na alam ko yung upuan na yan.
Ito po, no?
Ito.
Medyo may giling eh.
Oo nga eh.
<laughs> Ah, sige, Papo.
Oo. Pwedeng strategy sa ano yan, sa mga hearing sa korte, di ba?
Oh, sa kalaban
Oo.
Para mapansin ka ng judge, no?
mo, dyan mo pa uupuin yung kalaban mo, di ba?
Oo.
Oo, tama. Lumulubog yung upuan.
Para literal na manliit siya.
Ah!
<laughs> Nakikilala na rin kayo sa labas ng mga tao.
Okay.
Minsan po, yes.
Minsan po, minsan.
Ano ginagawa ng mga tao pag nakikita kayo?
Oo, pag nakilala kayo.
Yung mga nakakatawang eksena pag nakikita kayo ng mga tao.
Oo, 12 years vlogging na eh.
Sa court, yung nakakatawa eh.
Nakakatawa. Pag sa work eh,
Oo, sige, paano?
Kasi serious ho kami pag nasa
pag sa work.
Oo, oo.
korte. Pagkatapos biglang makikilala ka. Kailangan parang babalansin mo yung nakikita nila sa vlog at saka yung seryosong ano mo.
Oo, exactly.
O, so paglabas, dun na lang ako magwawala sa labas.
Papicture na sa'yo yung mga tao.
<laughs> Minsan po, minsan.
Opo, opo.
Meron naman gano'n.
Opo.
Oo.
Meron.
Nakakatawa. So all of them, Papu, are married.
Ayan.
So hindi sila mga single.
Oo. Oo nga eh.
Married. Tapos si Attorney Vivian yung may anak na. Hindi, talagang domesticated na.
Dalawa.
Oo,
Yes.
Ang mga husbands niyo ba ay nakiki-TikTok din sa inyo?
dalawa na. Ayan na.
Ano
<clears throat>
Sa kanya.
Pag wala po sa diwa yung asawa ko, na papasama ko po sa TikTok.
Ayun. O, ikaw naman.
<laughs>
Ako po, patago.
Hindi. <chuckles>
Hindi.
Patago lang.
<laughs> Patago, minsan pipicturean ko siya, kasama ko siya. Yun lang po. Pero hindi po, medyo shy.
Ganun lang. Serious.
Medyo serious po.
Serious. Serious and
Serious.
Serious.
Opo, serious.
shy.
Hindi naman nagagalit ha, pag nakikita kayong ano.
Hindi naman po, nagtataka lang siya kung bakit ganun ako sa buhay.
Ginagawa mo yung ginagawa mo.
<laughs>
<laughs>
Sabi nga nila, happy wife, happy
Bakit ganun yung buhay.
Happy life.
life. So pagbigyan na lang, no?
Totoo po yan.
O ikaw naman, Vivian.
Oo. And Vivian.
Sumasama dati, di ba?
Ah?
Pero kasi hindi siya masyadong fun. <chuckles>
Yari ka! <laughs>
Grabe.
Tanggap naman namin siya. Love naman namin si Papa O.
Oo, sige, oo.
Oo.
Sineseryoso niya eh.
Oo, actually.
<laughs>
Taga-video na lang kamo.
<laughs>
<laughs>
Oo, so siya na lang nagbe-video.
Oo.
Oh, ito, ito, ito.
<laughs> Mm.
Meron na bang time na natalo kayo, na litigation ka kamo, nag-litigate ka, tapos natalo ka, o lahat panalo?
Mm.
Anong winning streak mo? Sa mga kaso?
Ay, ay, ganun.
May mga ganun ba?
Ang dami ko kasing kaso, <laughs> hindi ko na namomonitor.
<laughs>
Oo.
Ah, pero always panalo.
Pero, okay naman po. Usually kasi yung mga on appeals yung cases na hinahawakan ng OSG. So, nadalas naman pong nananalo.
Mm.
Nananalo po ang gobyerno.
Na.
Okey.
Nananalo ang gobyerno.
Nananalo na. Lamang naman,
Okey.
Nanalo ang gobyerno.
yamado naman po.
Oo.
Panalo.
Naku, oo.
Pero kayo hindi, no? Hindi kayo litigation eh.
Siya nag-litigation siya before.
Corporate. Ayan, nag-litigate ka, oh.
Nag-litigate ka.
Ako, sandali lang po kasi po nung first stint ko was private sa corporate din po.
Oo.
So, nag-a-appear din po ako sa korte before.
Mm.
Pero doon ko po na-discover na hindi nga po ako for litigation.
Yun.
Pero nung dati po, nag-a-appear din ako sa Kongreso, sa
Oo.
Eh, ikaw pa naman yung magaling mag-English.
Senate. I know, right? <laughs>
<laughs>
So, yun. Minsan napapagalitan ka rin ng congressman, ng chairman, ganun, or may mga hirit-hirit.
Oo. Oo.
Yun po, pakapalan lang po talaga ng mukha.
Oo.
Smile, smile ka lang, ganyan. Opo, yes, Your Honor. Yes.
O ano ang plans ng social network?
Galing. Ito. Ayan. Ayan na.
Meron pa ba kayong mga pinaplanong mga projects in the future?
O mga hindi pa nagagawa.
Ang recently kasi yung ginagawa namin is nagtutour kami ng law schools.
Oo.
Mhm, mhm.
Kasi nung pandemic parang limited yung naging videos namin, hindi kami makalabas. So, ang ginawa namin, nag-uusap-usap lang kami about law school life, nung
Oo.
Sa video.
law school memories namin.
Oh, bumenta rin yung ganong
Ah, bumenta
Oo, madami kaming
content.
rin. Oo.
naging followers na law students.
Yes.
So, parang mas ma-encourage pa sila,
Oo, yan, yan. Yeah.
Mm.
pati yung mga new lawyers, umiikot kami ng mga law schools, then nag-guest kami ng ibang lawyers para ma-inspire
Law schools.
Yeah.
sila. So, siguro more
Hmm.
On that, oo.
on that, and then pati yung life outside law.
Yeah.
Parang ganyan.
Oo.
Your Honor, alam nyo kaya kayo nakaka-inspire kasi kakaiba eh.
Mm, mm.
Ngayon lang talaga ako nakamit na matatalinong babae, accomplished, tapos pero kaya nila magpatawa. And you still respect them.
Tama.
Yun yun.
Yes.
Empowered talaga.
Talaga? Ay,
Ay, thank you po.
Ah.
thank you na nire-respect tayo.
Respecting us. Thank you, meron pa po.
<laughs>